Tulong sa mga pamilya.
Grabe mga buddy, baha. May butas mga buddy, pre. Hanggang papunta ako ng tubig ah. Hindi naman.
Kala ko pumasok tubig eh. Uy!
Uy, butas. Uy, butas.
Uy!
Mga buddy, ito yung mahirap pag nilusong namin yung ano, yung baha. Ah, butas-butas pa yung kalsada oh.
Ah!
Oh, malaki.
Isipin mo, bangka na nasa dagat nandito na.
Oh. Ang bihira. No, taas pa yan pre, tingnan mo.
Yay!
Kaya, kaya yan.
Kaya kaya?
Kaya. Tingnan muna natin. Tingnan muna namin mga buddy kung may lumulusong na ano, may liit na kotse. Layo niya pre.
Mabaw.
Ha? Kaya? Wala nang ano to.
Wala na atrasan.
Wala nang atrasan to.
Tayo.
Taas oh. Baka pa dito mga buddy. Bandang ano to? Apalit na to no? Ano ba ganito? Ha? Yan. Sino?
Wow!
Hindi pa pumasok sa ano natin.
The amphibious car.
Grabe itong sasakyan mo pre. Ay mga buddy oh, ang lawak na baha niyan.
Ay, takpan yung ilaw.
Ha? Bilis. Kaya,
Wow, ang lalim pa.
layo pa niyan. Pero dito mababaw na dito. Ah, nakakatakot pre. Yung lusong natin. <laughs> Sila ate, nilusong nila yung baha. Yan, yan, taas na. Grabe.
Grabe ah.
Tignan nyo naman ang dinaanan namin mga buddy oh. Taas na baha. Ay, salamat, hindi na tayo.
Oh, salamat.
Ay. Ay. Meron pa.
Wala na.
Wala na.
Huwag naman, uy. <laughs> Maawa ka.
Bakit?
Pasok sa flooring ng ano.
Grabe.
Tubig.
Hindi tayo nabasa?
Basa yan.
Ha?
Magagawa yung ano mo.
Hindi.
Mag-ilaw tayo eh.
Hindi, hindi.
Hindi, selyado.
Selyado. Ayan.
Amphibious to pre.
Grabe.
Grabe, grabe yun.
Hala.
Wala, ingat tayo. Medyo madilim. Malalim. Opo.
Malalim pa talaga,
Kinabahan ako dun.
malalim pa talaga.
Kinabahan ako dun.
Basta hindi ka lang nagbitaw na, hindi ka lang, wag lang mamamatay ang makina mo para hindi makahigop ng tubig.
Dun, sa gitna. Oo. Diretso lang pala, no?
Diretso lang.
Buti kasama ko si Boss Maki kasi dapat ako lang biyahe kanina.
Kung,
Mas mababa pa yung akin.
oo, mas mababa pa yun. Lalo na yung sa'yo.
Sigurado yun. Yun, isang mapagpalang gabi po sa inyo lahat mga buddy. At yun, nakita nyo naman yung nilusong namin ni Boss Maki na baha.
Grabe ang baha, lalim.
Lalim po. So, ang oras po natin ngayon ay 2:00 ng madaling araw. So, paano po kami, pauwi po kami Pangasinan ni Boss Maki gawa ng yung mga ano po namin doon, mga naipundar. At yung sinisimula namin mga bagay na ano nga, naipupundar dapat namin ni Boss Maki. Eh, na ano nga mga buddy, na wash out.
Was out.
Hindi namin agad na balitaan kasi nga, hindi agad na ibalita mga buddy sa, naibalita lang sa mainstream media yung bagyo na doon magla-landfall mismo doon sa lugar namin. Doon sa Pangasinan nga.
Ay, pa rin pre.
Oo nga, taas pa.
Kaya ang aga naman.
Pero hindi po namin nakita yung kung gaano kalala yung damage. Kaya nakita namin kanina may nag-upload. Grabe po. Na wash out.
Paano pa pala to?
Uy, malalim, malalim pre.
Malalim yun.
Butas yung butas. Ayun, baha na naman po eh.
Iwasan natin yun doon. Dito tayo dadaan.
Baka kalahating kalsada lang to. Ayun na naman po. Baha na naman.
Ay, uy.
Sabi ko na. Ano yun? Nangyari? Ano? Di ba kalahating kalsada nga? Lalim masyado.
Ay, ikaw.
Ang lalim yun.
Lalim yun.
Kinabahan na.
Grabe, ang lalim.
Putas. Oh, grabe ng mga ginagawa namin mga buddy.
Ah.
Oh, yung kotse na lumusong, pahinga siya oh. Pahinga siya. O, tumirik na ata. Pahinga siya.
Umirik ba?
Hindi, tinignan niya lang.
Oh, ito pa.
Lalim pre, huwag nating ano, ipilit kung
Ay, kaya pala, natakpan pala.
sobrang lalim. Pakita natin sa ano, tignan mo muna yung motor.
Marita Gumata!
Ay hindi, wala na.
Ayan. Salamat, salamat po, salamat. Ayan oh, grabe mga baha ng daanan namin.
Grabe mga bad. Kala ko lulubog na tayo kanina.
Oh.
Ay, baha pa rin po.
Grabe.
Ilog, dagat.
Salamat, salamat po, Marita Gumata.
Grabe, so ayan pa, meron pa pre.
Ako, baha pa rin. Diyos ko po.
Ay wala, hindi na nilusong ng motor pre. Hindi na muna tayo sa gilid. Tignan na lang natin, mahirap i-ano, sa palaran. Oh, hindi na sila lumusong. Oh, ay, sinasakay na nila sa ano. Lalim pa kaya?
Malalim, hindi kaya yan. Saan ba kayo?
Hindi ka.
Tatay.
Malalim.
Saan po tayo, sir?
Pangasinan pa kami.
Pangasinan pa.
Nako, limang baha dadaanan nyo.
5?
Oo, hanggang dito lahat. Lubog yung kalahati niyan. Yung ano ba, alon.
Oo.
Balik na lang kayo. Pag di kaya lang ano, kotse dyan. Yeah.
Inlex tayo.
Ready. Oh, index tayo. Balik tayo dun, pre. Hindi na ano natin.
Puti.
Kakatakot man yun.
Yun lang ang problema natin.
Ay, sila kuya, di na kinaya oh.
May karga.
Gaano kalalim, boss?
Lagpas tuhod po.
Naku po, ang lalim pa pala.
Lalim pa.
Akala ko yun lang pinakamalalim na madaanan natin.
Kahit dun, lalim na din eh.
Kalahati niyan, sir. Oh.
Eto kaya, itong yan, paglagpas namin dyan.
May apat na baha pa.
Pero kaya pa dito kaya, para maka-stay lang kami dyan.
Ay, hindi rin kaya dyan. Malalim dyan eh.
Ay, tubig na lahat yan? Tubig na lahat.
Yeah.
Pag bumalik naman tayo, yung dinaanan natin, grabe.
Inlex na yun eh. Di ba papasok ng Inlex yan, boss?
NLEX na yan dyan?
Pagpasok naman kayo ng NLEX, ano, tatlong baha. Hindi nyo nakaabutin yung pang-apat. Apat pa, pang-apat, pang-lima.
Ah, tatlong baha pang madaanan namin.
Kahit mag-NLEX.
Bago kayo pumasok ng NLEX.
Ah, bago mag-NLEX.
Wala yun, boss. Ito pa.
Pero pag dito sa kabila, dito kami mag ano,
Pero,
Oh, pwede dyan.
balik.
Sa may ano.
Pwede dyan.
Huwag na lang kayo pumasok ng NLEX.
Oo.
saan kami papasok, boss?
Doon kanina.
Bulacan pa ata yung ano ng NLEX dyan.
Bulacan pa yun. Oo.
Malayo pa, no?
Sa Pulilan, alam ko. Thank you, boss. Thank you, boss. Ingat.
Hindi ko kaya. Tingnan muna natin, pre.
Tingnan muna natin yung ano, pick up. Kung kakayanin ng pick up, kakayanin ko yan.
Oo nga. Hindi, dyan pa lang. Una. Eh, apat daw eh. Sila na nagsabi, pre. Ang hirap naman. Sila na yung taga rito eh.
Grabe ang baha, mga kalyabe.
Ba pa rin pala.
Yan, ang lalim talaga ng baha. Hindi kami makakalusot.
Balik kayo, pasok kayo ng NLEX.
Mga buddy, hindi kami makakalusot. Apat na baha pa daw.
Lima.
Lima.
Limang baha pa. Ayan, limang baha pa yung... Limang baha pa yung... Limang baha pa yung dadaanan.
Isakay natin sa truck. Mahirap pre, buti kung mataas yung sakyan natin.
Ayan, oh.
Baka di kakayanin. Eh, wala tayong nakitang maliit eh. Ay, yan pa lang yun.
Ibang bahay yan eh.
Pakidadaanan yun eh. Hanggang sa memorial.
Magpapasok naman kayo ng NLEX, tatlo.
Pero kaya ng ano.
Pero dadaanan pa rin namin.
Hindi. <laughs> Kalahati niya, wala man dumadaan yan dito.
Tignan tayo lang ata ng pasubo ah.
Kaya yung kotse.
May dumadaan dito niyan, bumabalik sila, nag-NLEX sila ng Bulacan, exit na San Fernando.
Oo.
Kung importante yung biyahe nyo, eh di, yun na lang gawin nyo, sir.
Ano?
Balik tayo.
Balik tayo. Mas okay pa yun, pre. Mababaw pa yun.
Oo.
Mas mababaw yun nandun, yung sa may, ano,
Okay.
Oo.
Kendra.
sa may pababa na Jumbo Jenra,
Kendra.
Oo.
sa may mall. Bago dumating.
Kaso, nawarak man lang aking bumper.
Labas tandaan.
Yung lubak-lubak kanina siguro pre. Nawasak?
Umangat man.
Ay, baka saan na ano.
Pagpabalik kayo, sir, pinakagilid lang kayo.
Ah, pinakagilid lang.
Ah, walang lubak doon. Huwag kayong gigitna.
Oh, yung gumit na tayo kanina pre.
Oo.
Lumubog. Pero,
Pag pupunta kayo doon, pangat kayo ng ano dyan, yung putol na ano dyan, daan.
oo.
Pag pangat kayo doon, pinakagilid.
Gilid lang. Oo. Eh, ito kasi mga buddy, ang layo niya no. Ang ano pa, ang lakas pa ng ano.
Ah, babalik tayo, no choice.
Ang lalaki pa ng mga truck pre, ang laki ng alon. Ang lalaki ng alon, kaya wala po. Hindi po kaya ng sasakyan namin.
Ayan. So, hindi kakayanin ng sasakyan. Babalik kami sa mag-NLEX na lang po kami.
Po kami. And next. Alright, ganun po talaga. Pabalik na ulit kami mga buddy. Kaya tignan nyo naman, lalim. Ito yung sinasabi na kaninang malalim. Oho. Oho. Uy. Lumulutang siya pre. Ay, patay. Ay, nakahinga pa din ah.
Ay.
Albo, huwag mo kami pabayaan, Albo. Woo!
Gilas.
Ah, pati yung ano, pati yung napukol.
Umuusok na. Umuusok pa rin. Malalim yun. Dito, malalim din pero diretso yung kalsada.
Oo.
Yun, hindi natin alam may butas eh. Grabe ito, grabe na. Ay, grabe. Grabe yung dinadaanan namin mga buddy. Albo. Grabe, lubog na yung unahan namin oh. Kalahati pre. Ang lakas ng alon oh. Yes!
Woo! Woo!
<laughs> Isa pa.
Isa pa. Isa pa.
Isa pa.
Isa pa.
Hindi.
Oh.
Ang bihira, tingnan mo talaga.
Pambihirang buhay ito.
Ayan, yung mga bangka yun. Dito kaya pre, sa Jollibee, U-turn ka dun.
Saan?
Drive thru. O, dun ka na U-turn, no?
Pwede ba?
Pwede ma-drive thru dun yun.
Oh, mas lalim doon, no. Alanganin, no.
Saan?
Ayan ang labas, oh, exit, no.
Hindi, at least konti na lang.
Hindi, palabasin ko lang tong truck. Kasi diyan ako dadaan sa dinaanan niya.
Oh, lubak din siya, oh. Tapos din. Oh. Oo. Wala na, wala na. Ayan, wala na. Lalim pa.
Grabe. Oh!
<laughs> Ano ba itong pinasok natin? Ito pa lang po yung umpisa ng biyahe namin. Mamaya mas matindi pa po dun sa madadaan namin sinalanta po ng bagyo.
Grabe.
At saka kung ano po yung aabutan namin. Kaya,
So ayan ang ano, yung daan na epekto ng ano, ng bagyo.
grabe. Bagyo.
Grabe mga kalyabe. Woo!
Ang lalalim.
Kinakabahan na si Buddy kasi baka hindi daw umahon yung sasakyan namin.
Kinakabahan niya ako. Hindi, hindi. Nararamdaman ko kasi lumulutang pre. Kasi yung ikot ng gulong parang hindi na dumadapo masyado sa semento.
Oo.
Kasi hindi naman ganoon kabigat yung ano natin eh.
Ang gaan kasi.
Sasakyan. Tingnan mo yung mga Wigo, oh, hindi na nag-attempt. Tayo lang talaga <laughs> yung lakas loob eh. Kaya salamat Albo. Thank you, thank you, thank you.
Ay.
Grabe naman to.
Balak ko pa naman ako lang kanina mag-isa.
Lalo na pre.
Yari na sana ako. Hindi ko pa naman alam yung mga technique niyan, ganyan. Buti na lang kamo, nandun sila kuya.
Oo.
Na
Hindi, tinignan ko naman yung ano eh, yung level ng tubig sa truck eh.
hinarang tayo. Oo.
Hindi talaga kakayanin ng ano, kotse.
Kahit yung isang bawang kotse na sumabay sa atin, wala. Hindi na.
Kahit pick up pa siguro ni ano.
Oo, mahirapan. Ay, grabe. So, samahan niyo lang po kami at yan.
Grabe.
Grabe. Ito yung mga hindi ko masabi kung ano
Ito talaga yung adventure.
adventure na <laughs> ginagawa natin.
Adventure rides to.
Kasi ito eh, may purpose to kasi mga buddy, ano, para din sa mga mahal namin sa buhay, tapos sa mga properties namin doon. Kaya samahan niyo lang po kami mga buddy.
Oh.
Saan tayo po?
Lane close.
Ha?
No RFID. Keep right.
Dito na kami sa NLEX mga buddy. Mag-NLEX na lang kami. Kaso baka walang tao man to.
Eh, pindot.
Pindot. Ah, ganyan yan. Press. Help. Press for ticket.
Aray.
<laughs> Hindi umabot.
Aray ko. Hindi umabot.
Eh, kasi umatras kami mga buddy, hindi kinaya doon sa ano eh.
Yaw.
<laughs>
Hindi abot.
Hindi kinaya doon sa Pampanga, kaya dito po kami sa NLEX. Ayan, ganun lang pala yun. So ayan, ingat po sa NLEX kasi medyo marami daw butas dito sa NLEX ngayon.
Ang dami talaga. Sobrang dami ng lubak-lubak. Sa gastro ko.
Ha?
May inumin.
Wala. Walang straw eh.
Walang straw?
Oo.
Oh, ay, tulog ata.
Wala.
Sir, kung may baha.
Wala.
Sir, wala po bang baha kami madaanan, sir, papuntang ano?
Wala na kaming...
Wala kaming baha na madaanan.
Saan po ba kayo papunta, sir?
Tarlac po.
Tarlac, wala naman po kayong ba madadaan.
Wala na sir.
Bumalik nga kami kasi sobrang baha doon sa ano, Pampanga.
Pangga. Grabe lalim.
Saan sa Pampanga?
Dito sa may Apalit.
Oo.
Ay, binabaha po talaga doon. Pero
Grabe lalim.
Lalim.
papuntang Tarlac, Panorte, wala naman po kayong dadaanan na baha.
Wala na dito sir. Thank you sir.
Oo, sige.
Salamat.
Thank you, thank you po, thank you. Ayan, so nagsiguro lang kami mga kalyabe.
Ayan kila sir ng ano.
Salamat sir, salamat.
Highway Patrol ata yun ah. Ano? NLEX ano?
Tawag nito PNCC.
Oo. So dito na po kami. NLEX na po kami. Ay, ingat lang din pre kasi marami daw butas dito.
Kaya, sana po kami, NLEX na po kami. So yun mga buddy, time check natin alas 4 na po. So papagas lang kami ni Boss Maki. So nag-NLEX na po kami kasi kanina kung makita nyo yung dinaanan namin sa Pampanga mga buddy, sobrang lalim ng ano, sobrang lalim ng baha. Halos kalahati ni Albo kanina. Eh hindi naman ganun kalakihan yung sasakyan namin mga buddy, kaya napasubo siya mga buddy. Milaw pa. So ayun, at yun nga mga buddy, napauwi nga kami biglaan kasi nga nakita namin sa mga post sa FB mga buddy, eh sobrang na-damage po yung ano doon, yung lugar namin. At hindi ko rin alam mga buddy kung ano yung aabutan ko doon sa bahay, baka sira-sira na din mga buddy. Kaya yun, dapat babiyahe ako mag-isa. Pipilitin kong bumiyahe mag-isa mga buddy. Yun nga lang, eh nabanggit ko kay Boss Maki at si Boss Maki naman ay talagang sinamahan niya ako, kaya salamat kay Boss Maki. Kahit anong ano talaga biyahe ko o gala ko mga buddy o ano man, talagang sasamahan niya ako, kaya salamat sa kumparing Boss Maki ko. Kahit saan talaga walang iwanan. Kaya ayun, tsaka may property din kasi siya dun mga buddy at titignan niyo na rin kasi nga yung mga investment din namin na inumpisahan, yung mga pinaalagaan namin, eh parang na-wash out lahat mga buddy, kaya hindi namin alam kung saan kami mag-uumpisa ulit. Lalo na sa akin mga buddy, hindi ko rin alam kung ano yung madadatnan ko doon. Siyempre, malaking bagay din yung sa akin doon mga buddy, doon kasi yung unang naipundar ko, doon yung tirahan ng magulang ko, mga kapatid ko. Kaya eh, ang gagawin siguro namin mga buddy, kahit papaano, bibili lang kami ng bigas. At kasi sigurado walang ano doon, walang mabilhan mga buddy. Tapos wala kasing kuryente tsaka signal doon. At yan, hindi ko lang alam mga buddy kung kailan ko ito may upload, pero sisikapin ko may upload agad to kasi meron naman kaming data. At hindi lang sila makapag-contact doon kasi wala nang kuryente. Matatagalan pa daw mga buddy ayon sa balita, eh 1 month pa daw. So papakita ko mamaya mga buddy yung madadaanan namin kasi medyo maliwanag na kung paano yung naging pinsala ng bagyo mga buddy. So sana samahan nyo pa rin ako mga buddy kahit nasaan kami. At pag-pray nyo rin po kami na makabangon po kami, maging maayos. So hindi ganun kadali mga buddy kasi nga syempre nandun yung kabuhayan natin na kahit papaano eh nawala sa amin mga buddy. Hindi namin alam kung paano mag-umpisa ulit. Kaya samahan nyo kami mga buddy. Ayan, kasama ko si Boss Maki. Ayan.